Hi mga ka-audio, welcome to my channel. Ito may i-component na naman tayo na speaker. Manex ito mga ka-audio. Yan, Manex. Bali natanggal lang yung kanyang speaker cone yan. Sa kanyang voice coil. Yan. Dahil binanatan ng isang operator natin. Ah, binakbak niya kasi lakas ng kanyang amplifier. Nilagay niya sa M C B. Yan. Kaya ito, yan ang nangyari. Natanggal yung speaker cone. Yan, repair natin yun. Uh, lagyan lang natin ng pangdikit. Yan. Uh, epoxy. Yan, epoxy lang natin yan. Wala nang tayong ibang pangdikit. Yan. Pero tanggalin natin tong kanyang voice coil dahil tingnan natin ang loob kung may sira ba o wala. Yan. Dahil yan, uh, umaalog-alog na siya. Linisan na rin natin at saka lagyan natin ng ano, dagdag na pangdikit sa ilalim ng voice coil niya. Yan. Okay. Yan. Watch na lang mga ka-audio. Yan, video na lang ako ulit sa pagkatapos nito. Wala tayong tagahawak ng camera. Kaya ito, hindi natin mabidyohan sa paglagay ng pagdikit natin. Mabidyohan natin kung matapos na natin ito. Okay, bali dalawa yan mga ka-audio. Manex five hundred watt. Uh, P E one five one seven. Yan. eight ohms. Yan ang voice coil ni Manex. Tinatanggal na natin. Kaya dinagdagan natin ng konting pangdikit. At na tiningnan natin kung meron ba siyang sira. At yung ating nilagyan ng pigtail, dinikitan din natin ng dagdagan din natin. Okay mga ka-audio, ito natapos na natin yung dalawang speaker natin. Yan. Uh, na-treated na natin yung mga cone nila. Yan. Yan. Okay na. Uh, isa-sound check na natin ito mamaya. Lagay natin sa kanyang box. Yan. Bali ginawa na lang natin tong mid-range. Yan. Okay, medyo natuyo na yung ano niya. Yan, pintura. Yan. Okay na. Yan ang ating sound box. Yan, uh, ilagay na natin yung line array natin. Yung speaker na inayos natin. Yan, isa-sound check na natin yan ngayon. Yan mga ka-audio, sound check natin to yung line array natin. Yan yung speaker natin na bago natin ni-repair. Yung Manex. Yan, yung dalawa. Yan. Uh, pakinggan natin ang kanyang tunog. Yan. Uh, tinitreated na dati yan mga ka-audio. Yan.
Medyo bago na siya tingnan. Yan. Naka-treated na yung speaker cone niya. Yan. Okay, sound check na tayo mga ka-audio. Ito yung audio source natin. Mixer natin. Yan. Nabili natin tong mixer natin year twenty nineteen. Yan, ang luma na. Try, ah, uh, Mikul eight channel. Ito yung mga processor natin mga ka-audio. Yan. Tatlong E Q, Joson, dalawa, yan, D B X, isa. Yan. Ito yung pang tweeter natin, treble, at ito yung pang mid natin, si D B X, at ito yung isang Joson natin, yung bass natin, at yung ating yan, crossover. Yan, bali tatlo din. Bali yung setup natin, yung isang crossover, uh, tweeter, ito yung mid, at ito yung bass natin sa ilalim. Yan. Bali tatlo ding amplifier natin mga ka-audio. Buksan natin sa ilalim. Buksan natin. Okay, tanggal na. Yan. Si Ace, yung pang tweeter. Yan. At yung isang tie din natin, yan, pang vocal. Ito yung bass nasa ilalim na trident natin. Yan. Si eighteen, dalawang si eighteen. Yan. Sound check natin yan. So, uh, patugtugin muna natin mga ka-audio. Hit muna tayo ng volume. Yan. Sa pang bass, lalim. Yan. Okay. Yan, ready na. Uh, lagay na lang tayo ng audio source. Yan. Bali, cellphone lang yung i-drive natin mga ka-audio. Wala kasi tayong laptop. Wala pa tayong perang pangbili. Yan, naka-play na tayo ng music. Yan. Yan. Bali, pinahina lang natin yung volume niya. Yan, i-test muna natin yung dalawang Manex natin na nasa line array. Pakinggan natin yung boses niya. So, i-off muna natin yung pang bass natin para mapakinggan natin yung dalawang Manex natin na nasa line array. Pati yung tweeter. Yan. Okay. Pakinggan natin kung anong kanya kalabasan.
Yan, okay na mga ka-audio. Yan. Ang ganda ng tunog. Ayos na. Yan siya. Ayos na. Nakumpuni na natin mga ka-audio. Balik tayo, i-pull natin yung i-on natin yung bass niya at saka yung tweeter. Yan. Yan, itong pang bass natin, on natin. Yan. At saka yung tweeter. Yan. Yan. Okay. I-volume natin. Pakinggan natin yung sounds. Yan. Okay, ayos na. Yan, okay na mga ka-audio. Yan. Ayos na. Naibalik na natin yung dating ganda ng ating uh, speaker na na-repair. Yung Manex natin, five hundred watt yung nilagay natin sa ating line array. Yan, naibalik na natin ang dating boses niya. Yan. Napihit kasi yung ano eh, binulyum kasi ng ating operator no, noon. Yan. Natudo niya ang volume. Kaya na gis, nasira yung ano niya, nagisi, nasira yung cone. Yan, mga ka-audio. Kaya kinumpuni natin. Akala ko nasunog yung voice coil. Kaya tinanggal natin la- lahat. Tinanggal ko lahat. Ah, akala ko kasi may sira na sa loob eh. May duda kasi ako. Kaya yon, okay na. Nilagyan ko ng dagdag na pangdikit. Yan.
Yung voice coil para mas lalong tumibay. Yan. At saka yung cone, yan. Tinitreated ko. Pininturahan ko mga ka-audio. Okay, hanggang dito na lang ako mga ka-audio. Uh, medyo may katagalan na tayong hindi nakapag-vlog ng ganitong content mga ka-audio tungkol sa ating sound system. Yan ang, ang aking mga share sa ngayon mga ka-audio. Sobrang miss ko na kayo. Okay. Salamat sa palaging pagsubaybay sa mga vlog ko. Yan, kahit ano, kahit hindi naman tuloy-tuloy yung ganitong content natin. Pero okay lang. Thank you din sa inyong pag-support sa aking channel, J P Audio thirty-two point eight six. Okay, bye-bye. Hanggang dito lang ako mga ka-audio.